Xian Lim at Kim Chiu, dalawang buwan ng hiwalay. Walang third party pero, mismong source raw ng talent manager at content creator na si Ogie Diaz ang nagkumpirma na matagal ng hiwalay sina Kim Chiu at Xian Lim. Ito'y matapos ngang burahin ng kapuso actor at director ang lahat ng video at vlogs nila ni Kim na naka-upload sa kanyang YouTube channel. Ang feeling ng mga netizens, lalo na ng ilang Kim C fans, isa na itong sign ng pag-move on ni Xian mula sa umano'y breakup nila ni Kim. Sa latest episode naman ng Ogie Diaz Showbiz Update channel, napag-usapan nga ni na Papa O ang tungkol sa pagkawasak ng relasyon ni na Kim at Xian. Ang pagkakaalam ng friend ko ay nauna ang KathNiel bago sila. Pero syempre, kino-quote ko lang naman yung friend ko, especially lika pa ng vlogger at komedyante. Pagpapatuloy pa niya, sabi sa akin ng friend ko wala naman daw third party. It's just that parang walang mga plano si Xian sa kanilang twelve years na relationship. Parang hindi niya priority. Parang naghihintay lang si Kim Chiu ng proposal, twelve years na sila eh, ang say pa ni Ogie. Ilang linggo nang napapabalita na hiwalay na sina Kim at Xian matapos ang eleven years nilang relasyon na nagsimula pa noong October nang mapansin ng netizens na nagbakasyon ng solo si Kim sa ibang bansa. Nauna rito, nag-react na si Kim tungkol sa breakup nila ni Xian sa presscon ng Linlang. Aniya, grabe, kayo talaga, baka nalilinlang lang kayo, okay naman po kami ni She. Oo, mapanlinlang ang showbiz, pero maayos naman. Masaya naman po, aniya pa. Sa isang hiwalay na interview, muling nagsalita si Kim about it, grabe, sa amin na lang yun. We'll just keep it to ourselves na muna. Noong April twenty twenty-three, naging madamdamin pa ang pagbati ni Xian sa birthday ni Kim, truly, madly, deeply in love with you and I cherish every single moment I have with you. So many years have gone by and we're still by each other's side. This is Mister Kasagpa. Subscribe for more news updates.